di na lang ang akong ang akong ang akong youtube guys wala man wala na nag advertise guys kay nagka siya guys kay ang iyang sites need attention site niya wala man na wala ang unsite wala man na connect sa sa kuan sa adsense yang publisher, walashe publisher ID, wala dili na wala dili na register on um, um, site. So guys, ato i-check guys masak masak alamat guys ngang parang, kung sa kukwi ato google adsense ngang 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 Sa flagre og um, ato i- ato i-check ang atong blog vide, ng i- update trenaak po guys, ang atong blog vide kung um, i-update trenaak po ng balat na kay ads. Um, Kailangang ni- update nah, up ako sa dati, guys, i -check na po kay na- sa blog vide kung guys i-check na kay ang turo ka dati

sa aking advertiser or er, sa aking adsense, and authorized. So, okay na sa blogger na ang um, Lines dito sa blog at pong click. Mayroon ko yung mayroon pero di update tarah ke baat pe chhed dikaiye jisme itni to nahi mo priority aap liye kaam bhi hi na guys nice. sa, earnings. Ang earnings niya was mm. Walay, walay publisher ID. Na ah, hindi siya connected sa publisher ID. Naka-off siya. <laughs> so, at the B, time, na Inside, Atong, atong, ipotangan atong, atong, ibalik ito itong vlogger ko Ako, mo to ipotan mo to ipotan dito sa sa uh, kay para ma-update um, siya Ten awa, guys ma-update na, na guys ako uh, pang ibalik to itong i-delete na to ang atong kuang gay did didilit na to ang atong blogger dot untuk mm -hmm. di balik di baliknya di update mm -hmm. guys, dan awas guys, naik berapa sih pa, wala pa. Wala paman, wala, wala paman I-continue lang to guys. Then ako guys. Kahit na po sa atong blogger.com Check na to Kaya atong mga ibalik rin ako. Pag-ibutang na ito sa atong side. pag na sa side. Check na to Indo <tuk> tuh nato angkat untungnya amin ya, jadi, atuh, atuh ini oke nih, ah, earning, earning atuh ini oke guys, biar apa kita nih? Yeah, sa earnings. Anawa, guys. Your blog is ready to show ads. Nakuha na siya, guys. Nakunik na siya. Ang, ang blogger that's at sa adsense. Sa, nanay atong publisher ID. Ang publisher ID nato is, na ito is ano, um connected na to show ads. Nakunik na siya.

Egg Green na ba? Oh guys, then awa guys. Are you ready your side to show ads Then awa na to. na mayo? yun? Then awa na to ang ating vlogger dap ko. And get it ready na guys. Wala na yung need attention guys. O um, need attention ko na to guys. Karoon na ready na. Ano Ano na pizza? Ano pizza room? July 3.

Wala. Basta wala need attention, nawa dili ka ni ko wala din, need attention pa rin po guys. It means naapay problema ako niya, ano ang kiteng ready na? Ano yong guys? shawls do sami ay yang okay, pinalisya ang iyang iyang sites at na tu ang iyang puan ang ay ang iyang ads tanawa at screen ang iyang site screen green, okay, green. na thanks for for connecting yan yun guys nanay yun yun

guys matangan ko sa atong magputang taong outside At sa, sa atong sa atong adsense sa adsense na to okay. wala namang na, na, na putangan uh, guys uh, ako guys isa so, <laughs> um, I'm gonna switch like I'm <laughs> one more. Guys, <laughs> <laughs> right, then I'm not so I am but I feel to worry about. around. still there. He's literally standing right there. What mm -hmm. love that? Guys. Mm -hmm. the guys, Guys, what you mm -hmm. Mm -hmm. The asa, getting your What about that? What about that? Go <skrisa> so on, guys. i um, yeah. uh, control yeah. how ads are shown on your black photo ads for the Go on, guys. I don't think it's just nice enough. I don't care about your opinion. You guys think is just like a Where do they ask your opinion about my outfit? What? I mean, I don't know, dude. So like mean, I Tanawa guys, na okay na siya guys, na agree na tanan guys. Okay na ang payments, okay na ang ads, okay ja green na kung ang sites. So guys, tanawa to sa sites na. Tanawa guys, nakabutang na ang ato. Ang ang sites na to mga mm -hmm. sites guys mm -hmm. um, getting ready na to vlogger to link with the vlogger um, uh, getting ready na. ang iyang ang iyang pa status guys authorized na siya um, July 3 to 2025 5 7 pm mga guys. Di sa una guys kay kuan pa man to guys na katong need attention pa man to guys. Karon ha nang gi kuan sa nang gi. Nang gi update ra guys, siya gi update ra. Mo na na. Na getting ready na siya. Yeah, I'm just so decision okay. I don't know. I don't know. I already got to get it. That's going to be. Actually, I thought that. I thought that. I've been actually talking to him all day.

achi, ang okay. maod problema guys, maod ay na parang ako na konnen at as, kaya i-update tayo din yun guys, ang imong blogger dot blogger dot com, imo i-update to sila, di Kay, na nimo listan, kaya na imo ring i-update dito sa blogger dot com, ja imo dito para balik na gusto si mag getting ready na guys na mura tayo problema na guys pila na ka ad, mga kapit na buwan na guys na, na ikiwa na update ay ganit guys kaya naka nakakuan ko ka rin nakacheck ko naka tanaw ko ay kasi, nakasukaw dito an update mo guys salamat guys for um. so. watching guys then ako ay ng kwan guys ang atong ang atong ang atong vlog uh, atong vlog spot guys getting ready na siya guys maunis siya iyan Format, guys na uh, authorized na siya ang uh, kalaman na siya yung trauma sa sites na guys sites sa cover na oh, siya arita sa ads guys sa ads guys na ang uh, sila lang sila blogs at not cool ha, guys ang time guys uh, ang yeah. iyang sa ads niya ang MC naka own ang auto nakaon siya ang auto ads, keeps update sa конpzk kororit ako Ang kasihawin mehanap ako sa na ato ang ang iyong sites to Google AdSense na ako ano na siya nato nang natuuhan guys how many how many months na guys na wak nato nato kaya ang bis bis oh. po kaman kana pa kaman kana na pa natu, na, na guys na na check guys Mas, na na correction na maudet yung iyang i-update yung ni mo ang imo lagi ini yang update and guys and our guys ang atong, ang atong tuluka tuluka kaning payments of ads of sides. Ang green na niya yeah. na ang iyang tatak. Getting ready. Getting you ready to show us. Nice work. completed all the steps. Unya yeah, ang kaputang dira. Priscilla, Australia, blog, blog.com o na siya Check na to ang atong blogger.com Blogger.com Check na to. Dira na huwag okay, i-update guys.

Wala. Uh, earnings. I can't you know? <laughs> <laughs> na it now. earnings. na siya, guys. na. ako na, na, okay, na, guys. na. Wala. na guys. na. 20, ako na. Wala okay, na. Wala na. Wala na. Wala Wala na. Wala na. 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 ako na. Wala Guy's my it's, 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 oh my God, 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 okay. so Yay, oh my God, We're